Trending ang naging usapan nina Dustin Yu at Bianca De Vera sa Bahay ni Kuya kung saan pareho silang housemates sa P B B Collab Edition. For the time being kasi na nagkasama sila sa P B B ay nagkakapaan pa rin sila. Say pa ni Dustin kay Bianca, “Gusto pa kita makilala outside, mas deeper.” Sa isang thread, nagkomento naman ang isang netizen na may handle na Mobi sa sinabi ni Dustin: “Alexa llacad be like, ‘It's just deeper using mas would make it incorrect since deeper is already a comparative form.’” Hindi naman napigilan ni Alexa na mag-react sa sinabi ng netizen kung saan inokray niya rin ang grammar ni Dustin. Say niya, “My exact thoughts. Ha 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 ha.” Ito naman ang samot-saring reaksyon ng netizen sa pang-ookray ni Alexa sa Ingles ni Dustin. “Perfectionist girl, wag masyado oh. Grammar checker talaga yang si Alexa, hahahaha. I remember her during their P B B days. Big deal, perfect K Z si ate nyo. Nakakatalk out na talaga siya, H A H A H A H A H A. Filipino be like hehehehehe. Punta kaw sa Arab country at nang masubukan po ang mga English Carabao teen dito, just saying lanang. Liit na bagay pinapalaki just ko, hahaha, apaka perfect. Sorry na ang perfect mo naman, Alexa. Grammarian yan si Alexa.”